Magandang hapon. Pag-uusapan natin ngayon ang Kabanata 1 ng El Filibusterismo. May pamagat na Sa Kubyerta. So nagsimula ang nobelang El Fili ni Rizal sa paglalayag ng Bapor Tabo. Sakay ng Bapor Tabo ang iba't ibang uri ng tao sa lipunan. May mga mayayaman, may mga praile, may mga ilustrissimos at may mga reverendos. Doon sa kubyerta, naroon ang mga praile katulad din na Padre Hernando Sevilla, Padre Bernardo Salvi, si Padre Camora, si Padre Irene, ang manunulat na si Bin Zaib, ang mag-aalahas na si Simon, si Don Custodio de Salazar, E. Sanchez de Monteredondo, no, si Doña Victorina ay nandun din. At siyempre, ang kapitan ng bapor. Sa kanilang paglalayag ay napag-usapan ang pagpapalalim ng kanal na ipinanukala ni Simon sapagkat napakabagal ng takbo ng bapor. Pero ito'y hindi sinangayunan ni Don Custodio sapagkat ayon sa kanya may mga bahay na masisira kapag itinuloy ang plano ni Simon. Lingid sa kaalaman ni Don Custodio, sinadya ni Simon na magpanukala ng ganun sapagkat gusto niyang masira talaga ang kabahayan ng mga Pilipino. Nang sa ganun ay magrebelde sila at tuluyang lumaban sa gobyerno. Alam natin na si Simon ay walang iba kundi ang kawawang si Ibarra sa Noli Me Tangere. So dahil sa nagkasagutan si Simon at si Don Custodio, umalis si Simon at bumaba siya sa kubyerta. Noon ay nagpanukala si Don Custodio na sa halip na maghukay ng tuwid na kanal ang mga Indio, ay pag-alagain na lamang sila ng itik sapagkat ang ilalim ng ilog ay napakaraming suso at alam natin ang itik ay mahilig kumain ng suso. So, kapag nakuha yung suso sa ilalim ng ilog, lalalim ang tubig at hindi na mabagal ang takbo ng bapor tabo. Pero ito ay hindi sinang-ayunan ng maarting si Doña Victorina sapagkat ayon sa kanya kapag marami ang itik, tiyak dadami ang balot at nakapandidiri daw.